Okay, good morning guys. Meron ulit tayong mission ngayon. Uh, may pupuntahan po tayo. Si ano, uh, si Ma'am Michelle po. Yun po yung principal doon sa ano, dito sa amin sa elementary. Uh, nahingi po ng tulong at yung kanya daw pong uh, anak ay nanakawan ng E C U. Uh, yun po yung ano ginagamit sa uh, piyesa po yun. Ginagamit po sa pampaganda ng tambutso ng motor. Yung tunog po pag uh, binobomba. Nanakaw daw po kasi. Eh, nahingi po ng tulong sa atin. E C U. Yun po yung ano daw, twenty-one thousand ang bili. Kaya pupuntahin po natin at baka sakaling ano, mapabalik po natin. Pupuntahan po natin si Ma'am. Si Ma'am Michelle. Sige po. Talaga.
Ito ang may-ari ng E C U.
Hindi.
E C U.
<laughs>
Ari pong anak ko, ari yun ng hiram talaga. Na parang ari yung pinaghihinalaan nila eh.
Ito, ito yung pinaghila ano.
<laughs> Para po, para po. At nung mawala po ilang araw daw pong hanggang ngayon ay hindi naglalalabas. Tapos,
Kasi pagka yung nagnakaw nito, parang hindi siya masyado makakatingin ng diretsa dun sa ano eh.
opo.
Sa kanyang ninakawan.
Ay hindi po naglalabas. At yung motor na rin, nang hiram na ari pinaghihinalaan, ay nangang, sa kwarto po lagi daw inaano, ngayon, sa kwarto po lagi pina-park. <laughs> Daw po, sabi daw po. Eh, kinausap na po namin kahapon, eh nagtuturoan po.
Nagtuturoan.
Ay malaking halaga po eh, twenty-one thousand, imagine mo.
Oo. Saan mo po hahanapin yung ano, ganyan.
Hmm. Hmm.
Dito yung ano po, yung dito naman yung kay Rocky. Mismo pinasok sa bahay po eh.
Hmm.
thirty thousand. Dalawang, dalawang ano po siya, dalawang patong, isang manipis, isang makapal.
Hmm. Opo, ah, pera.
Pera, nakalimutan yata yung kwarto po eh, <laughs> i-lock. Parang napasok.
Opo. Ay, di kakilala din po.
Taga doon din po sa kanila. Kasi nung magang-maga yung mag-asawa na sa akin.
Opo, ah.
<laughs> At nawala nga sila nung thirty mil.
Opo, trenta mil.
Ay, ang butit naiwan yung manipis na pera.
Ah!
Di,
Ibig sabihin po, basta yung naka, nakatabi ng bagay na yan.
mm-hmm, okay, basta may kaugnayan po doon sa nawalang bagay.
May kaugnayan sa bagay na yan. Sino kayang pwede?
Kasi, ay, ay ano, <laughs> pagising ko ng umaga, nandun na yung mag-asawa eh.
Mamaya po, usisa.
Ayun nga.
Hmm.
Madaling araw po nanakaw.
Mm-hmm.
Tapos, nung umaga na, mga eight, alas otso ng umaga, nagpupunta sa bahay at dala-dala yung katabi, o yung katabi.
Napunta sa inyo. Manipis. Ah, ba, ba't nag-iwan pa, no?
Tapos ma'am, nung, hindi, madilim po kasi yung kwarto eh.
<laughs> Ah, basta gumanon laang.
Parang, opo, dinakma lang. <laughs> Ngayon, di alas otso ng umaga.
Oo.
Di pinanahan po sa akin.
Uh-huh.
Nagbalik siya ng mga hapon na eh, yung si Rocky.
Uh-huh.
At nakita na daw nila yung pera na ano, nakalagay daw po sa may harden, kaya lang may bawas ng one five.
Aba. At least, kakaunti lang po ano.
<laughs> Opo, one five
Ang takot ko'y baka iben ibinenta yan, 'pag po ibenta yan ba limang libo ay mabilis po yan eh, mabibili.
sa mga mga ano nga po.
Sa mga kab mga bataan ngayon na ano, kamahal-mahal.
Gawa, gawa ng, ay, parang hindi po ma, nakakatulog yung ano.
<chuckles> Hmm, opo. Oh, sana po ano.
Nangyari yan doon sa aking inaanak, ma'am. Ano, may alkansiya siya.
Uh-huh. Ah.
Tapos, nawawalan daw ng laman.
Mhm, parang napansin niya nawawala.
Oo, nawawalan ng laman yung kanyang alkansiya. Ngayon, pi, ngayon, pinaano sa akin ng mga, nasa kanila ko, alas otso ng gabi.
Baka may nanunungkit.
Di inano ko, ma'am.
Uh-huh.
Inorasyonan ko. Kaso, nung pag-uwi niya sa bahay, bigla daw tumaas yung kanyang balahibo <laughs> dito sa buhok.
Ah.
Pag-akyat niya, bago tutu- nung tutulog na siya, hindi siya makatulog. Pagpipikit siya ng mata, may bumubulong sa kanyang, ano, alkansya, alkansya, alkansya.
Ah.
Tapos, parang may lumalakad na guyam sa mukha.
Ah, yung yung kumuha po ba yan o yung nagpa-orasyon?
Hindi, yun yung <laughs> nagpa-orasyon, yung aking inaanak.
Ah, oh.
Siya yung may-ari.
Ah, ay ah, po.
Ngayon, ma'am, ma'am ganito. Nung umaga, nagpunta sa akin, sa, ah, sabi, Ninong, bakit ako ang hindi nakatulog?
Ayun.
Ano bang ginawa mo? Ay, kumuha din ako ng sampung piso. <laughs> Ayun, ma'am.
Ay, opo.
Siya yung huling kumuha ng ten pesos.
Siya ang huling kumuha.
Ay, kaya pala <laughs> ikaw.
Sa kaya sa kanya po umano.
Oo, di, siya po ang hindi nakatulog.
Opo. Ah.
<laughs> Ganun pala yung, yung huling nag-ano.
Opo. Yung huli.
Opo, siya yung ano. May nalakad daw na guyam sa mukha niya eh. Pero pag titingin sa salamin, wala naman daw.
Ala, 'di ano po ano, ah, ta's nabu may nabulong-bulong.
Talagang hindi siya patulugin. May nabulong daw po sa kanyang <laughs> Ayun po.
Aba, may bubulong, E C U, E C U, E C U. Tapos ang anak ko pala huli humawak 'no.
Ah, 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 hindi, ang sabi sa akin ni ano eh, akala ko ninong eh, ano eh, ako na ang may-ari.
<laughs> Hmm.
Ah.
Ah, ay hindi na hindi na ano sa kanya.
<laughs> Ay, hindi, hindi. Ikaw kasi yung huling kumuha. Siyempre, siya yung <laughs> tatalab yun.
Ah. Siya yung huli sa kanya.
Buti one, isang beses ko lang ginamit.
Opo, at sinabi na agad sa inyo ano?
Hindi, isang beses ko lang inorasyon na. Kung ginawa ko ng tatlo, three days yan, hindi makakatulog.
Inorasyonan. Ah, gano'n po yun.
Kung ilang orasyon yun.
Ah.
Tapos mild lang yung sinabi ko. Pag sinabi ko pa na mangati ang buong katawan, mangangati talaga buong katawan mo.
Oh. Ang galing. Opo.
Kung tatlong araw makati, tapos hindi ka makakatulog.
Ah, ah, gano'n.
Buti yung mild lang yung sinabi ko, ma'am.
Hmm.
Yung pampakonsensya lang.
Ah, ah.
Ay siya pala yung...
Ay di ano nga po ano, may talab po talaga may nagapang daw na guyam ano.
<laughs> Oo. May talab siya. Guyam sa mukha.
Opo.
Siya ang nagkukwento ng umaga at ako'y tawag-tawag.
Ah. Naku, sana po eh.
Sana po'y ano, ano to?
Ay, ano pong kailangan kong dalhin po sa inyo?
Kung makuha niyo ma'am yung pinaka-box niya eh.
May box kami po na.
Naka-chat po yung may yung may-ari.
O yung, yung katabi ma'am kaya nung, ano ba, katabi niya yung ano. Ah, sabagay, nandun naman yung sa kuwan eh. Doon sa box, katabi nung box na ano, nung pinaglagyan nung ano.
Ah. Ah, opo, yung nung inilagay ng anak ko doon, sa katabi nung kung ano man meron doon sa U-box.
Opo, opo, opo.
Sige po. Sa U-box ng aking anak po.
Mm, yung katabi na yun na pinaka, uh, ano niya.
Hmm.
Sana po yung makonsensya.
Sana naman po.
Mm-hmm. Pero doon sa yung tita ko na ano, pinakita niya lang sa akin yung para siya na-scam.
Opo.
Three, kumuha ng three hundred thousand tapos
Ang asawa ko po na-scam.
di three hundred thousand tapos sabi sabi nung uh, ano niya lalaki, yung parang magnenegosyo ng baka.
Hmm, ano pa rin Mhm, mhm.
Ay ngayon eh ay nagpupunta na sa Amerika yung tiyahin ko.
Mhm.
Ay yung ka ano niya parang binalak na sa Facebook eh, hindi na nagpakita.
Mhm. Eh, nagbigay po siya ng pera?
Tapos three hundred thousand.
Ay, malaki.
Taga Rosario, Batangas po. Di, pinaki, ang binigay niya sa akin, yung picture nung ano, nung <laughs> lalaki.
Mhm. Mhm. Mhm, yun ang ginamit niya.
Na ayan yung ano. Tapos inano ko siya. Hindi ngayon ma'am, inorasyonan ko. Nung mga, parang mga three days, tumawag yung ano, yung tiyahin ko. Sabi nagpunta daw doon sa bahay nila dito sa Batangas.
Ah, ah.
Parang nag nag-down down ng forty thousand.
Ah, ayun nakonsensya.
<laughs> Parang tumalam.
Ang galing ng inyong ang galing ng inyong gamit.
Parang tumalam.
<laughs> Ang galing ng inyong gamit.
Oh. Okay.
Naniniwala po ako sa mga ganyan.
Ano nga siya?
Eh.
Hmm. Ay, mabisa siya ma'am eh. Ano rin eh. Kasi nung baguhan ako, hindi ko lang ano, Miyerkules, Biyernes yung araw. It's yung pinakamabisa ang ano.
Hmm, Miyerkules at Biyernes po 'pag inorasyonan niyo.
Tsaka Biyernes po. Mag-ora siya tapos hapon.
Opo, sa hapon.
Mahapon siya. Ano siya?
Ah.
Halos one hundred percent.
Opo. Eh, paano po inyong gagawin po din eh?
Ma'am, try ko muna yung ano, yung oh, kung kung merong magsasauli.
Try niyo po muna yung picture na binigay ko. Ta-try niyo na po mamaya.
Apo, mamaya pong gabi.
Malay niyo umano na agad.
<laughs> Tumalab na siya. Kasi yung mm, opo, opo.
Tapos magtatanong din po ako nung pwede kong dalhin halimbawa bukas, ano po?
Ay, gawa ng ibabalik din po yung basta nakonsensya yung ano eh, ano eh. Mapira siya yung ano, kaya niya yung <laughs> three days, three days na three days na hindi makatulog tapos uh, yung nga, ay,
<laughs> Matin matindi na. <laughs> Malaman sa mga kung sino sa mga kabarkada ang gumanon.
ma'am, marami marami pa ako napabalik eh.
Hmm, naku sana po, ano po mapabalik.
Merong nakakadalawa, meron nakatatlo na yata yung taga-ibaba. Si
Na umulit pa po uli, <chuckles> may nawala ulit.
gawa ng lagi po sa bag, nawawala ng six thousand, seven thousand. Yung magbabiyahe, pangalan, sa mga rep- sa reference, pangalan nun, nakukuha po sa bag.
Ah. Ah. Ay paano ho nawawala?
Ay lagi pa, lagi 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 sa bahay.
Ah. Ah. <laughs> Ah.
Nakatatlo yata ang punta sa akin. I mean, nung inano niya sa akin, bumalik daw. Tapos yun, nanakawan na uli siya.
Hmm. Ah.
<laughs> Hindi po na <laughs> hindi nadala na ingat ingatan niya na ano po.
Ay, pero kasi hindi nadadala po. Nakailang punta sa akin. Ah, sige.
Oh, naku.
<laughs> Ayun, ma'am.
Yung pala 'pag yung mga napapano ko pala sa imo, sana po ano.
Balitaan niyo lang po ako dito sa ano. Opo.
Eh, 'pag halimbawa po na-scam yung tumawag sa ba tumawag lang.
Tumawag.
Opo, nasabi, ah, may rewards ka na ganito.
Pero yung pong nang scam ay may litrato.
Akala'y bangko.
Kung ayun yung, ayun <laughs> mahirap.
Wal wala po. Wala po, wala. Boses lang, tawag lang, number lang po.
Kasi, oh, sayang.
Singkwenta mil. <laughs> Nagbigay na nagbigay ng one time pin. Opo, parang may budol po siguro yun. Ba't po naniwala 'no?
Budol. Tsaka meron po kasi yung pag, pag tumitig ka ma'am sa ano, pag tumitig ka, na-hypnotize.
O binigay wala opo. Ay may mga siguro may mga gamit din po yung mga yun, ano po?
Yung akin, yung, oh, meron din po, yung kasing pinsan ko gano'n, yung na-hospital ang ina, nag-withdraw ng sa bangko.
Nak yun mga nakakaawa.
Paglabas, nakausap po nung kuha niya, ibinigay, pati cellphone.
Ah, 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 tingnan niyo, kainaman na yung mga nambubudol na ganyan, pambayad sa ospital po.
Ay pambayad po yun sa ano. Yung pambayad po sa ospital. Yun. Nung namahimasmasa na, yun, di iyak nang iyak. Pati cellphone niya, alahas, tsaka yung perang pambayad sa ospital. May, may ano rin po, <laughs> may ano rin eh, iba yung ginagamit po sa masama.
Opo. Hmm, pangit yung gano'n, kakarmahin din sila ano po.
<laughs> Opo.
<laughs> Babalik sa kanila.
Uh, sige ma, balita, okay.
Ayan po, are po yung anak ko, are po yung nanghiram na parang pinagbibintangan nila.
Anak niya. <laughs> Tapos ito yung pinagbibintangan.
Eto pong huli ang may-ari talaga nung nawala.
Eh, ito yung may-ari po.
Eto pong huli, may-ari talaga nung nawala ng E C U.
Ah.
Aring anak ko may E C U po, ay hindi gumana itong hiniram dito. Kaya pina hiniram yun sa anak ko at itong E C U yung hiniram ay nilagay sa U-box ng aking anak. Yun, parang ganun po eh.
Ah, walang, yung pinaghihinalaan, wala. <laughs> Ah, sige, basta nila.
May picture po ako.
Nung pinaghihinalaan nila? Ah, sige po. Ano.
Teka, hanapin ko po. Yan. Kahon na huling pinaglagyan. Pero hindi po ito yung totoong kahon niya. Ito po yung kahon nung E C U nung anak ko.
Pero ito yung,
Pero dito niya daw po nilagay.
ito po yung huling pinaglagyan.
Apo, tapos ari daw po ang katabi sa ano, katabi dun sa motor. Pendant. Pendant.
Ah, ito yung kat...
<laughs> Pendant po ng, di ka po nilagay sa lalagyan ng motor. Ang katabi daw po ay ari, pendant ng Padre Pio.
Opo. Ah, okay na.
Ganda.
Pipicturan niyo po o...
Hindi. Bubulong ko lang po ito. Tapos, pwedeng sa akin muna ito, ma'am.
Apo, sa inyo na po muna.
Itong, ito, itong, ano.
Pati sa inyo na rin po muna yan.
Sige po.
Parang ebidensya yan na nakabalot pa sa...
Ang dami ko nga sa amin ganun, ma'am.
<laughs>
Yung mga, <laughs> yung mga nagpano sa akin.
Apo.
May mga, madami.
Eh, paano yan pag madami? <laughs> Nagpapaorasyon. Isunod-sunod po yun, ganon?
Oh, meron po. Nandun sa akin yung ano.
<laughs>
Puro, eh. Tsaka yung isa kong ping cellphone na ganito, puro picture nung <laughs> ang laman.
Ng mga nagpapaano po.
Opo.
Ako po'y tiwala na ba, nababalik yun.
Pero,
Na nagtitiwala ako.
opo, sana nga po.
<laughs>
Ang mahal pa yan, talagang ano siya.
Opo. Mm. Easy.
Huling pinaglagyan. Tsaka ito po, katabi.
Opo. Pero ari po talaga yung E C U nito. Ah, lalagyan ng E C U ni ng anak ko. Pero dito niya daw po nilagay.
Hmm.
O baka ikaw ang kalaban, sige ka.
Ay, hindi po.
Dito niya daw po huli nilagay yan.
Eh, tapos yung ito yung kasama.
Ito po, tapos nilagay din po sa motor bago mawala. Ari daw po yung katabi. Doon sa
Katabi nung ano. Ah, sige po, ma'am. Mamayang gabi. Sana'y mag, uh, ano, magkaroon ng resulta.
para mag...
Sino ang huli kong ano? Sino ba yung huling nagpunta sa akin? Meron ang huling nagpunta sa akin eh. Sabi ko pagka ano, pag hindi bumalik, balik ka uli ng pa three days. Eh hindi na bumalik kasi <laughs> oo, oo.
Ah, bumalik na po, ibig sabihin.
Basta, basta hindi ano, ano ko uli ng Friday.
Mm.
Hindi na siya nagbalik. Hindi, hindi ko, ay, bumalik na yun siguro.
<laughs>
Sige ma'am, akin ko na ito.
Sige po, thank you po ha.
Salamat po. Opo.
Opo. <laughs> Kayo na pong bahala.
Okay.
<laughs>
Nalagay ko na dito. Okay. Thank you po, ma'am.
Thank you po ha.
Apo, apo.
Opo.
Ano? Okay, good morning guys. May good news po tayo. Nag-chat po sa akin si ano, si Ma'am Michelle na bumalik na daw po yung ano, yung E C U na ninakaw sa kanyang anak. Medyo natagalan po bago napabalik. Oh, almost isang buwan, <laughs> one month pa. Ang tibay guys nung ano, nung nagnakaw. Isang buwan, pero at least napabalik po natin. At pupuntahan po natin at ating kukumustahin po si ma'am kung anong, uh, kung sino yung nagnakaw. Sige guys, puntahan natin. Ating kukumustahin. Sige po. Okay. Pupunta na tayo kay Ma'am Michelle. Ito kaya si Ma'am. Uh, tara si Ma'am.
Uh, hello po, ma'am. Ay, may tao pala.
Yung aga niyo po magluto.
May tao pala si ma'am.
Yung Sabado naman po, hindi, ay, ng linggo po, hindi na kami, ay, Sabado, hindi na po kami nagpunta kasi, ano naman po, ah, okay na.
May tao pa palang kausap.
Oh, Don John.
Kumustahin ko lang si ma'am. Hello po, ma'am.
Pasok po.
Kumusta?
Ay, hello po.
Ay, ano pong...
Office. Hala, butit napabalik po. Ang galing.
Ay, sinong ano, ma'am? Sinong nagbalik nung ano?
Ang ginawa po, yung una kong pinaanuhan sa inyo na Neil Christian Angeles.
Opo.
Ah, tiga po, ang sinabi niya ang si Gilbert ang kumuha.
Mm.
Ngayon po, pinalabas noong ni Neil Christian Angeles, yung una ko pong pinano sa inyo, yung, yung po parang ang palagay namin, ay sinabi po na yung Gilbert ay nagbebenta ng, may binebentang E C U na limang libo lang.
Okay. Limang libo lang.
Apo, nakaparehong kapareho.
<laughs>
Pinapicturan, ayaw picturan yung likod at may palatandaan po.
Ah.
Tapos po, parang ang ginawa, aring Gilbert ay may kaibigan, si A J po, na siya po kung kukuha ng E C U dun sa Gilbert. Bibigyan lang nung anak ko po at nung Neil Christian Angeles ng tig three hundred. Parang bayad dahil kinuha niya yung E C U. Ayun po, nung pumunta po sila doon, kasama po yung may-ari, sabi, wag mong bigyan, magkakuntsaba sila.
Um,
Parang yun nga, magkakuntsaba po sila.
tumagal din eh.
<laughs> Ano, opo, isang buwan din po.
<laughs> Ang tagal!
Ano, isang buwan.
<laughs>
Gawa din po ninyo yun. Kaya po, paano po, anong ano ko sa inyo? Paano po yun?
Na.
<laughs> Pasasalamat po.
Ma'am, ay okay lang po yung salamat. Ma'am, eh, mm.
<laughs> Hoy, Ari, Ari Ma'am Irish. Sabi, siya yung ano, magaling yung orasyon, napabalik.
Si ano, pinsan ko yung asawa mo eh.
Oh.
Si Sir Arvin. Ah. <laughs> Pinsan ko yung asawa niya.
Nawalan kasi si ma'am ng pera.
Nawala ng pera sa...
Kaso, anong kasama noon? Anong huling kadikit ng pera mo nawalan dito sa office?
Or...
Kadikit?
<laughs> Hindi, yung...
Mm-mm. Kad mm.
Ka, nawala ng pera kasama yung ano po.
Wallet?
Uh, yung wallet na nilagyan, ma'am.
Hindi. Yung wallet. Lalagyan.
<laughs> Meron pa tayong isang customer.
<laughs> Siya, thank you po.
Okay po.
Dapat eh, maibili man na kayo ng merienda eh.
Ay, hindi. Okay na po. Ma'am, dun lang sa isa tayo medyo mahirapan dun sa ano nyo.
Pasasalamat. Doon po sa isa, ano, walang ano.
Dun, wala po kasing picture nung ano.
Pero malay nyo din, ano po.
Ay, okay. Ito, ay, teka lang.
Yan.
Magkano po yung nawala?
Hulaan nyo.
Hindi, teka lang.
Hindi, nangungula sila.
Ang mahirap di, hindi, ma'am.
Ay, hindi, hindi siya.
Kasi,
Ay baka sa'yo tumalab.
Yung huling kumuha.
Ikaw yun.
Ay ako, ako ang
Pero
Sa'yo tatalab.
nahuli. Ay, babalik ko yung pera ko. <laughs>
<laughs> ewan ko rin kasi yung ayun ang nangyari dun sa ano ko eh, dun sa aking inaanak, sa alkansya niya.
Mm. Yung sa alkansiya na po.
Oo, ano nangyari?
May nakuha ng ano sa alkansya niya eh, nawawalan siya ng pera.
Mm, yan.
Hmm.
Ngayon, pinaano niya sa akin.
Mm. Mm.
Kaso, siya yung huling kumuha. Di siya hindi nakatulog.
Ah.
Sa kanya tumalab.
Alay, wag baka ako hindi na makakatulog.
Testingin mo, dali.
<laughs>
Ay, ako nga ang huling gumamit nito. Ako ang huling kumuha.
Oo nga eh.
Para daw may nabulong tapos sinasabi may nagapang sa'yo ganito.
Oo ba?
Ala, wag na.
Testingin mo!
<laughs> Kasi ma'am.
Ayoko, baka naman. Ay, kung ganun eh, na ganun ang nangyari.
No.
Mm-mm.
Kasi ito ang ginagamit ko pa rin hanggang ngayon. Eh,
Ay,
E di ikaw huling
syempre,
kasi dapat yung
kumuha dyan.
yung last touch nung mismong araw na yon.
mm, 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 ma'am.
Huling kumuha. Mm.
Oo nga eh.
Hindi ako yun.
<laughs> Sabagay.
Eh, baka ako hindi makatulog.
Yung
<laughs> Baka si mamang ano.
Sabi nung malaman ng asawa ko, ay, yung kayang, yung kayang sa akin.
<laughs>
Sabi ko, ibinigay ko din naman.
Number lang kasi yung kay eh, sa asawa niya, ma'am eh.
Madali kasi yung ganon.
Hmm?
Eh, paano niya na ano yung ano, yung sa motor? Ay, pinuntahan niyo? Tinignan niyo? Pag ganon?
Ay, sorry.
Hindi, ano lang siya.
May dala ako. Nandito pa nga yung kahon
Yung, mm, yung, at saka,
Ay, yung kahon.
na pinaglagyan.
yung pinaghihinalaan mong, ano, kumuha, yung picture.
Tsaka yung... Oo.
Ah, gayon.
Eh, ano mo sa akin.
Oo, tama yung hinala ko. After a month, ha?
Uh, <laughs> medyo matagal pa nga, ma'am, yan eh.
Hindi pa rin ako tumigil. Hmm, di ka ilang days lang po, pero patuloy pa rin ako nag-a-update.
Mm.
<laughs> Sabi ko, ito po, ito po, yung Gilbert na pinagbibintangan.
Habe, siya.
Eh, yung totoo naman pala eh.
Sa, uh, sa amin naman,
Tapos, ibinalik nga. Ang galing ah.
Bawal pa rin malakpabalik.
ano, yung pinsan ko, ano eh, cellphone na nanakaw sa kanya, ano na, mag-iisang buwan nang nanakaw.
Napabalik pa din. Ito lang, ito yung ano.
Oh, hindi siya, ano ma'am, hindi napabalik yung cellphone kasi yung nagnakaw, naipagbili na sa iba.
Ah, tinatawagan ko pera.
Pero yung nagnakaw, nagpunta sa kanya na pwede, pwede daw kalahati na lang ang kanyang babayaran.
Umamin. Oh, di ba?
Kasi hindi niya kaya yung five thousand.
Di ba? Ano siya, nakonsensya.
Nakonsensya siya.
Nakonsensya siya.
Okay oh. Hayaan mo na yon. Donation ko na yon.
<laughs> Doon siya.
At baka ako
Oo nga eh.
Hindi, try mo lang.
makatulog.
<laughs>
<laughs> Hindi ko agad nasabi sa'yo eh, nung ano niya.
Oo nga eh. Dapat yung pagkakuha.
<laughs> Hmm. Sa'yo tatalab. Talagang hindi po.
Baka siya ay tumala.
Siguro hindi po ano. Kasi ako din.
Pero ma'am, kung magkano yung kinuha sa inyo?
One, two.
One, two.
Uy, nasa na yung kadugsong na?
Hindi ko maano eh, baka. <laughs>
Yung seven.
Baka ako ang matalaban. At hindi ako makatulog.
Kaya baka.
Patay.
Ikaw, ikaw kasi uling
Hayaan mo na yun.
Uh,
kumuha eh.
Oo, kasi syempre yan ang gamit ko eh, di araw-araw eh.
mm, mm, ikaw kasi yung sayang.
Dapat pala pagka yung nawala, mm, yung magagalawin.
Yung, oo. Huwag mo na gagalawin.
Huwag kang kukuha.
Tapos sa, sa kaya ano,
Kasi sa'yo pupunta. Nawala yung sinerox kong isang ganito. Hindi pala makakabuka kapag ano, nakasaksak ito.
ano pa ba?
Pero inyo, kala ko hindi na mapapabalik yun. Isang...
No, ano na, tagal na, talagang ano na yun. <laughs>
Siguro ay ano na, matigas-tigas din ang loob, ano, nakakonsensya na eh.
Matibay, matibay ma'am yun kasi yung pag ano merong isa dalawang araw talagang
Binabalik na kagad.
Matibay.
oo, binabalik na agad.
Matibay.
Pasensya agad.
Inabot ng isang buwan.
Mm.
Pero alam po, halata ko na rin. Sabi eh, nag-message sa anak ko. Sabi, narinig ko yung motor ni ganito eh, naputok. Hmm, sabi po nung pinagbibintangan namin, ibig sabihin, papakaging-kaging siya na may pag-asang mapabalik.
Mhm.
Ano po? <laughs>
Oh, ma matagal yung yung sa Dalayan po, nine days bago bumalik yung kalabaw na nanakaw.
Hmm. Ah.
Nakasyam na araw siya.
Wala, ang galing bumalik. Chat ko.